Maligayang pagdating sa kidsplot.com. Tangkilikin ang kwentong ito at ibahagi sa iyong mga kaibigan. Simulan na natin ang kwento. Minsan, noong unang panahon sa Amerika, may nakatirang isang batang babae na nagngangalang Sarah. Si Sarah ay palaging nabighani mga fairy tales at nangarap na makatagpo ng isang totoong buhay na diwata. Isang araw, habang ginagalugad ang enchanted forest malapit sa kanyang bahay, napadpad si Sarah sa isang kumikinang na ilaw. Habang papalapit siya, isang magandang diwata ang nagngangalang. Lumitaw si Lily sa kanyang harapan, na may gininto ang mga kandado at mga pakpak na kasingpin o mga pakpak ng butterfly. Sina Sarah at Lily, mabilis naging matalik na kaibigan. Ginugol nila ang kanilang mga araw sa paggalugad sa mahiwagang kagubatan, pagtuklas nakatagong kayamanan, at pag-aaral tungkol sa mundo ng bawat isa. Ibinahagi ni Lily ang mga kwento ng kaharian ng engkanto, habang tinuruan ni Sarah si Lily tungkol sa buhay sa Amerika. Lalong lumakas ang kanilang pagsasama sa bawat pagdaan ng pakikipagsapalaran. At nangako silang laging susuportahan at poprotektahan ang isa at #39, T1. Isang araw, si Reyna Serafina, ang pinuno ng Fairy Kingdom, ipinatawag si Lily para sa isang mahalagang misyon. Ang fairy dust na nagpalakas ng magic sa ang kaharian ay humihina na, at ang mga diwata ay nangangailangan ng higit pa upang mapanatiling buhay ang kanilang kapangyarihan. Lumingon si Lily Sarah para sa tulong, alam na ang kanyang katapangan at pagiging maparaan ay magiging napakahalaga. Magkasama silang nagtakda sa isang paghahanap upang mahanap ang pinakapambihirang bulaklak sa Enchanted Forest, ang Blossom of Moonlight. Alamat, nagkaroon ito na ang pamumulaklak ay maaaring gumawa ng walang katapusang supply ng alabok ng engkanto. Habang nakikipagsapalaran sina Sarah at Lily mas malalim sa Enchanted Forest, nakatagpo sila ng iba at #39, T ibang hamon at balakid. Nakaharap sila mga taksil na landas, mga bagtong mula sa mga malikot na nilalang sa kagubatan, at ang pagsubok ng tunay na pagkakaibigan. Kasama ang paraan, natuklasan din nila ang Forest Guardian, isang matalino at sinaunang nilalang na gumabay sa kanila. Ang mga panganib na kanilang kinaharap. Sa tulong ng Forest Guardian at sa kanilang hindi natitinag na determinasyon, sina Sarah at nalampasan ni Lily ang bawat pagsubok, lumalakas at mas malapit sa bawat tagumpay. Pagkatapos ng matagal at delikado paglalakbay, Sarah at Lily sa wakas ay nakarating sa gitna ng Enchanted Gubat, kung saan ang Fabled Blossom ng liwanag ng buwan ay namumulaklak. Habang pinapaliguan ng liwanag ng buwan ang pamumulaklak, ang mga talulot nito ay kumikinang na may isang ethereal ningning. Magkasama, tinipon nina Sarah at Lily ang fairy dust na ginawa ng blossom, tinitiyak ang Magic ng Engkanto Kaharian ay patuloy na umunlad. Puno ng pasasalamat, nagpasalamat si Reyna Serafina sina Sarah at Lily para sa kanilang katapangan at pagiging hindi makasarili, na binigyan sila ng isang espesyal na regalo para sa kanilang hindi natitinag pagkakaibigan. Nang matapos ang kanilang paghahanap, bumalik sina Sarah at Lily sa tahanan ni Sarah. Alam nila ang kanilang oras. Ang magkasama ay limitado, dahil ang mga engkanto ay maaari lamang gumugol ng isang limitadong oras sa mundo ng mga tao. Gayunpaman, ang kanilang nanatiling hindi naputol ang bono. Nangako si Sarah kay Lily na lagi niyang pahalagahan ang kanilang pagkakaibigan at panatilihin ang mga alaala ng kanilang enchanted adventures na malapit sa kanyang puso. Si Lily naman ay nangakong bibisita si Sarah sa kanyang panaginip, na nagdadala ng mahika at saya sa kanya tuwing gabi. Wakas.